Random tulong ito at syempre yung ating reporter na si Jana Moriel Abrigo ang siyang tumutok sa random tulong na ito ng ating mga bisita ngayon.
Yes. Kung matatandaan mo, Nins, doon sa mga nanonood sa atin, especially sa FB, sila yung pamilya, mag-asawa, pumunta dito months ago na humingi ng tulong para yung kanilang anak na inilagay nila sa congregation sa Iloilo para maging missionary.
Mm.
Ang nangyari, eh, dumating yung time na gusto makausap ng mga magulang yung anak, ayaw ipakiusap ni pastor.
Oo. Tinatago or hino-hold.
Tinatago. 6 months daw hindi pwede makausap. Kaya pinarescue niya sa atin at na-rescue natin.
Mm.
Kaya naman inilagay niya sa congregation na yon yung kanyang anak dahil nga wala silang kakayahan para paaralin yung anak.
Mm.
So, inisip nila na pag nandoon sa congregation na yon at bilang isang missionary, libre na yung pagpapaaral, libre na yung tirahan, pagkain at lahat ng pangangailangan.
Oo.
So yun ang inaakala nila. Pero ang nangyari, sakit sa ulo pala. Dahil bandang huli, ang kapalit noon, hindi nila makakausap. Kailangan dumaan pa sila sa pastor sa lahat ng oras na kapag gusto nila makausap yung kanilang anak. Kaya nagreklamo sa atin at naparescue natin.
Oo.
Tama? Okay. At pinuntahan nga ni Jana, yung reporter natin, binisita sila at kinumusta. Jana, anong balita ngayon?
Ayun po, bali nung kinamusta po natin sila nung October 27 sa tinitirahan nila sa Dasma, sir, doon po natin nalaman yung sitwasyon po ng pamilya, yung trabaho po ng mga magulang, yung kakulangan po na sumuporta sa mga anak. Ngayon po si Madam po, lumapit po siya sa atin po, kinontak niya po ako kung pwede daw po ba silang bumalik dito at humingi po ng tulong sa inyo.
Pwede, pwede. As a matter of fact, maraming nagagalit, maraming naiyak, maraming natutuwa at na-rescue, naawa dahil gusto nilang sana mapatuloy ng bata yung pag-aaral. Pero ang tanong, paano nga mapaaral, eh, naghihikahos sila at lalo pat ang dami. So, yun palang dahilan kaya nila pinunta rito.
Yes po, opo. Kaya po sila bumalik ngayon.
Buong pamilya, full force sila nandito ngayon. Inay, magandang hapon ulit.
Magandang hapon po sa inyong lahat, Sir Raffy. Maraming salamat po sa tulong na binigay niyo sa amin mag-ina kasi po nabawi ko na po yung anak ko.
Mm-hmm.
Ngayon po, gusto ko lang po ilapit sa inyo na kung maaari mabigyan niyo po kami ng isa pa pong pagkakataon na bigyan niyo po kami ng kahit maliit na panghanap buhay para maitustos ko po sa mga anak ko kasi kapos din naman po kami, nangangalakal lang naman po kami ng basura ng asawa ko. Kaya po talagang kapos kami.
Tamang-tama ho. Ako kontakin ko din talaga sana kayo dahil nung nireview ko ho yung mga comments doon sa FB, marami sa kanila ang nanghihinayang na sana mapatuloy yung pag-aaral ng bata. Pero paano nyo nga mapaaral dahil si sir, si tatay, eh, nangangalakal lang.
Opo.
At ang dami niyang anak nins.
Kumbaga kapos talaga.
Tapos, Pag sa ganong sitwasyon lang, pababayaan sila, eh, mapapahinto ang marami ng anak, especially itong na-rescue natin.
Opo talaga.
Ano mangyari sa kanya after that? Na-rescue natin siya, pero nakatenga lang siya dun sa bahay. So, yung paglapit nila, hindi natin pwedeng tanggihan to. Tutulong tayo. Lalo pa kung sa kabutihan ng bata na ni-rescue natin. So, kumbaga kami po magiging ninong at ninang nung anak nyo na ni-rescue po. Dahil po sa ginawa namin pag-rescue sa kanya, then responsibilidad din po namin sa tingin ko na para matulungan siya matupad yung kanyang mga pangarap.
Maraming salamat po. Opo, yun talaga po ang pangarap niya, makapagtapos sa pag-aaral para makatulong po sa amin ng mag-asawa kasi may sakit na naman din po ang asawa ko, hindi na po makapaghanap buhay ng maayos kaya hindi niya na maibibigay yung pangangailangan ng mga anak niya. Kaya makatapos man po siya ng trabaho, tutulong din po siya sa mga kapatid niyang maliliit para mapatapos din niya.
Meron ho kasi kaming segment sa aming FB page, yung random tulong. So tamang-tama ho yung paglapit ninyo. Siyempre, hindi ho namin pwedeng matutukan na palagi yung pagbibigay ng pera para sa tuition at iba pang pangangailangan ng inyong anak. Sa halip, ang gagawin namin, ibibigay namin sa inyo yung tulong na para kayo na hong mag-alaga ng tulong na ibibigay namin, palaguin ninyo yon. At hindi lamang po yung anak ninyo ang matutulungan nyo, yung na-rescue po natin, kundi pati iba po yung pang-anak.
Opo.
Tatanungin ko si tatay, ano bang alam mong trabaho tay? Ano bang alam mong negosyo?
Mababang uri lang ho ng trabaho. Pang tinda ho po ng balot, tsaka ano, nangangalakal po ako ng basura po. Eh, yun lang po ang alam kong hanap buhay po.
Kasi kanina, Nix, nakausap ko na rin siya doon sa lounge. Meron kang nabanggit na gusto mo, mamimili ka ng mga mga nahakot na mga basura, bibilin mo yon, tapos magpupuhunan ka at dadalhin mo sa mga junk shop.
Oo nga po. Oo nga po, opo.
At kailangan mo lang ng sasakyan para dyan.
Opo. Opo.
Sidecar para mag-iikot siya. Mamimili siya.
Oo.
Siguro yung mga dyaryo, bote, parang gano'n na ata, no?
Opo, opo.
Mga bakal, kung ano-ano pa na mabibili niya dyan, and then dadalhin mo sa junk shop.
Opo.
Yun ang gusto mo.
Oh, yun po. Salamat po sa ano po, pag-rescue niyo po sa anak ko.
At saka si nanay naman, Nins, ang gusto niya, dahil meron siyang karanasan sa pagtitinda ng balot. Si tatay, yung mamimili ng mga kalakal, dyaryo, bote, tutulong siguro yung mga anak na lalaki pag walang trabaho, especially yung panganay, pag walang pasok, and then si nanay, magtitinda ng balot sa gabi. So tulong-tulong, siguro yung kikitain nila, enough na yung para sa buong pamilya. Tama ho ba ako, Nay?
Opo.
Opo, opo, Sir Raffy. Okay na po yun. Pagtutulungan namin po na Ng pamilya ko na mapalago po yung hanap buhay na ibibigay niyo sa amin. Pagsisikapan po namin na hindi mawala po yun sa amin.
Ang pakay ho kasi namin dito para magsama-sama na ho kayo dahil na pag-alaman po namin, kaya napahiwalay po yung anak ninyo, napunta ho doon kay pastor dahil kapuso kayo sa pinansyal.
Opo, sir. Opo.
At sa kagustuhan niyo po na makapag-aral siya, eh, dinala niyo doon sa pastor. Kaso lang, bandang huli, nagsisi kayo dahil hindi niyo nakakausap.
Opo.
So gagawin po namin ito ngayon para magsama-sama na kayo ngayon bilang isang pamilya,
Hindi po.
Po.
sa hirap sa ginhawa, kung ano meron, pagsalusaluhan nyo, tapos tulong-tulong upang makaahon kayo.
Salamat.
Opo, sir. Sir Raffy, maraming salamat po. Napakalaking tulong na po itong ibinigay niyo sa amin. Diyos na po ang bahala magbalik sa inyo po ng biyaya sa pagtulong niyo sa ibang tao po. Maraming maraming salamat po, sir.
Tatanong ka rin yung puhunan sa balot. Diba? Basket. Kaya alam mo siguro ng basket, ano?
Opo, Sir Raffy.
Balot, madali lang yun eh. Bili ka ng basket, tapos puhunan para doon sa balot. Okay, tama ho.
Opo, Sir Raffy.
So, okay na yun. Pag ano.
Okay na po yun. Malaking bagay na po yun sa amin.
Salamat po.
Lima ang anak nyo. Ito yung bunso ho.
Opo, ito po yung bunso.
Anong grade ho siya?
Grade 4 po.
Grade 4.
Opo.
Okay, yung sumunod.
Grade 6 po din yung dalawa.
Grade 6, dalawa.
Opo.
Magkaklase sila, ba't magkasabay?
Hindi po kasi late na po siyang pumasok nung grade 1 po siya, nadala po siya sa teacher. Kasi po, bata nga po, nakatulog sa desk. Eh, hinila po yung desk ng teacher. Kaya po, hindi na siya pumasok, nadala po.
Okay, yung panganay.
Nangko-construction po siya.
Ah, tumutulong na rin.
Opo, tumutulong na rin po siya sa amin. Pero hindi na rin po siya nakatapos ng pag-aaral kasi kapos din po kami.
Okay.
Ito po, grade 7 po yung na-rescue po ninyo.
Grade 7.
Opo.
Tutuloy niya yung pag-aaral.
Opo, tutulong po.
Siguraduhin niyo po yung siya ang pag-aaral niya tuloy-tuloy. Kasi dahil ho sa kanya, nakilala ko kayo at dahil sa kanya po, ito hong tulong ko, ibibigay namin ng todo-todo para matupad yung pangarap niya.
Opo.
Kasi maging ako ho, nung napanood ko yung video, napaiyak din ho ako eh, sa totoo lang. Napaiyak ako. Nandoon yung una, tuwa din na na-rescue natin names, and then awa, lalo na kay nanay at doon sa bata.
Salamat po.
Sir Raffy, maraming maraming salamat po talaga. Maraming maraming salamat po. Sana po marami pa po kayo matulungan.
Wala naman po. Advice ko lang po kay tatay, tay, yung bibigyan namin tulong, siyempre tututukan ni Jana, wala ho dapat kayong bisyo.
Oo, wala po.
At na-check naman natin, di ho kayo naninigarilyo.
Hindi
Tama, pareho tayo. Tinigil ko na yan. Hindi ka umiinom.
Ano po?
Tama, tigil mo na yan. Dati uminom siya. Ako, tinigil ko na rin. At huwag ka mag-chicks.
Hindi po.
Ha? Bugbugin mo siya pag nag-chicks.
Susumbong ko po sa inyo pag nag-chicks.
Patay kang bata ka. At siyempre, Huwag ho kayong papasok sa illegal.
Opo.
Nandun na yung droga.
Opo.
Wala naman.
Wala po.
Okay. Sige, dapat clean living ho. Dahil ang dami niyong anak para mabilis ho na umasenso. Okay?
Opo, sir.
Opo, salamat po.
Maraming salamat.
Sige po. Sige po.
God bless po. Thank you po.
Very, very good news nga ito.
Magandang hapon, Sir Raffy. Maraming maraming salamat po, sir, sa tulong na pangkabuhayan sa amin ng pamilya ko. Itong tulong na binigay niyo sa amin, hindi lang pang sarili lang namin, kundi itutulong din po namin sa iba na nangangailangan kung ito'y uunlad na hanap buhay na ibibigay niyo sa amin. Una, natulungan niyo kami makuha ang anak ko. Katapos naman pangkabuhayan, hindi ko po ito inaasahan na tutulungan niyo po kami na makaahon sa kahit na konting kahirapan. Saludo po ko sa inyo.
Sa ginagawa niyong tulong sa mga taong nangangailangan. Maraming maraming salamat po, sir. Sana po gabayan kayo ng Diyos sa inyong pang-araw-araw na trabaho, sa pamilya ninyo. Bigyan po kayo ng kalakasan para marami pa po tao na matulungan. Sir, maraming maraming salamat sa mga staff niyo po, sir, na nagpupursige na makatulong din sa ibang tao.